Good day, everyone! Good day po. Good morning, good evening sa mga kalolo, kalolas, aunties, uncles, sa saan mang panig ng mundo. Welcome po sa aking YouTube channel, Lolang Lagalag Vlogs, or <laughs> may bagong tawag sa akin si Sir Junel. Pero ang original po talaga is Lolang Lagalag. Pero sige, version po ng Ilocano to. Apong nga pasyandera! For today's video po ay tripping po natin sa Batangas. Tripping po sa Bella Vita. So, dadaan po tayo sa Kaybiang Tunnel. Siguradong maganda po ito. Enjoy po ang mga kasamahan kong mga katrabaho sa real estate. Kaya po, don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button notification para po updated po kayo sa aking mga new vlogs. So, let's go! Meeting na naman namin ng mga kaburbs. Ay, madilim. Dito. Sa, ano, Reels. Hi! Good morning, Mel. Good morning, Len. The Three Stooges. Mamamasyal kami ng pamigay na bahay.
A few moments later.
Yung mga short namin pag-uwi, punit-punit, palo kami ng nanay.
1 hour later.
Mag-aalmusal! Mag-aalmusal kami dito sa McDo.
Ano, si Tita Kari. Oh, yun. Doon na lang sila.
Welcome to McDo. Ako ngayon ang naka, ano, dati.
Naiwan nga yung ano ko. Hi!
Dito.
Hello, mga manager. Hindi naman picture. Hindi naman picture. Parang tayong magbe-birthday ah.
Naman talaga pala. Sarap sana tumigil. Dati na makikita niyo. Pang fourth time ko na nakapunta rito ngayon.
Saan na ba yun? Ako second.
Ako rin. First time.
Umakyat pa kami doon eh. View doon.
Ayan na.
Ayan.
Ayan, paglampas natin.
Ito yung subway.
Kami.
Ito yung subway na gagawin sa Sa Manila.
Saan, sir?
Ang dali.
Ang dilim po. Nasa Kaybiang po kami ngayon. First time. First time ko pumasok sa Trintubusan po kami.
Trintubusan. Oo nga, parang ano na kami.
Trintubusan po kami.
Batangas na tayo.
Batangas na.
Subo.
Ay, dati nung walang pa mga bahay-bahay.
Liligo ng ganyan.
Batangas, nang ikaw ay marating ko.
Gusto mo pahinto natin. Gusto mo pahinto natin sa may tanong-tanong natin kung
Laguna kaya yun.
Kaya nga, kanya, binersion niya, sir.
Batangas na ba ito.
Laguna yun, tita.
<laughs> Laguna daw, hindi ba tayo?
Eh, Batangas nga gusto ko eh.
Ayun. <laughs> Kaya sabi ko, binersion niya eh.
Batangas, nang ikaw ay narating ko.
Yan, gusto mo tanong natin dyan sa mga tao kung Batangas na ba ito.
Kong, Batangas na nga ito.
Pag yung salita nila may ala, ayun.
Ala eh.
Ito kasi yung isa, wala siyang pangutang.
Yun nga, sabi nga nila.
Oo.
Wala siya manan pag may problema siya.
Oh, problema siya.
Wala siya matulungan.
Number one, problema. Masarap kaya na may magulang ka, kapatid ka na may ano.
Kasi yun ang ano ng problema mo.
Katulad ko eh, hirap siya kung sino ilalagay niya doon kasi wala na.
Oo.
Sabi ko, yung tita ko na lang, sir, na pinakamatanda
Namiss ko tuloy yung binubuda na. Gawa ka, Len.
Yun na lang talaga yung lagay, di ba?
Oh.
Pag makabili pinsan ko,
Pinsan niya, ganun. Yun na lang yung pinipigla na. Ang anak ko nga, yung kapatid ko, isa rin anak.
Ano, sir? Single?
Sabi ko sila na lang dalawa, nag-usap-usap. <laughs> Magpinsan. Sabi ko nga kung
Sa magandang
Nawala na.
wala kami, kaya sabi ng kuya ko, yung pangalan lang naman, kahit sa inyo nakatira.
Yung nang, ano, kay drama ko, hindi na ako nakakapanood.
Pinipicture lang sa akin kasi nagda-drive siya ng bus ngayon.
<laughs> Kaririso.
Kaya natin Ako din hindi ako mahilig sa
Sayang.
Davao to Butuan City.
K-drama.
Hindi, pero nagpa-share lang dyan sa example kung mawala siya, kahit paano.
Ayoko ng Korean. Hindi ko naman kilala artista eh.
Bunso, si Bong.
Ako, kilala ko.
Hindi nga nila ako kilala.
Saan siya niya nakatira? Ang pangalan lang iano sa akin, may ano ko lang.
Kilala Hello guys, andito na kami sa ano, malapit na kami sa ano.
Ano kaya meron dito? Ba't ang daming motor? Eh, baka may trabaho sila dyan.
Nagmamaganda.
Jump shop.
Ay, hello guys.
Kasi doon sa Wuhan, ang daming tao, ang daming motor.
Ito.
Andun pala yung Kaybiang. Dito kaya anong meron?
Ah. May mga resort.
Ano na
Type ko ngayon yung wild ng buhok. Dati, napukonsumi ako eh. Kung paano gagawin sa box ko eh.
Ilan ba tayo ilang sa
Ayun, Rio del Mar pala.
10 lang tayo, di ba?
Oo, hindi. Yung tawag sa ilog na nagdudugtong sa dagat. Kaya nga sabi ko sa'yo, palabas yun eh. Pero ibig sabihin pala ng Rio del Mar, ilog na
Dudugtong sa dagat.
Oo.
Tubig alat.
At tubig tabang. Ay,
Oo.
andun pa.
Napasarap.
Eh, Pokemon.
May mga ano.
Sa may mga kalsada.
Oo. Kay J. Manalo Ilagan. Wow, yun. Loob.
Our first destination.
Punta po natin yung ano, model unit.
Model unit daw. Hello. Welcome to ano, Batangas. Batangas. Kung bago po kayo dito sa channel, <laughs> please like, share, and subscribe <laughs> sa aking YouTube channel.
Unahin po muna natin ano, polyinner, yung pasok kayo.
Bella Vita! Dress up ng
Dress up natin. 22 square meters po.
22 square meters, sir.
22 square meters.
One bedroom.
One bedroom. Ayan o.
Ayan po.
O, diba? Naka one bedroom din siya.
Again, ang deliverable natin, once turnovers tayo ay bare finish siya. Wala po tayong ceiling, so Provided na rin po ni client. So, maganda naman kay Bella Vita, may mga abang na even the electricals, naka-abang na rin po. Okay?
Ay, malaki. Cute lang.
Bagay na ito sa atin yun eh. Kaedad na tayo eh.
For our expansion sa likod, so buksan lang po natin yung pinto. Meron po tayong property line dito, may wall po tayo.
Ano sir, ilang ano, 2 meters?
Okay.
Service area.
So kung ito po ang property natin, sagad po tayo sa pader dito. Pero again, when we expand po natin dito, hindi po natin pwedeng isara yung hanggang dito sa property line niya.
Mga ilang square meter? 2.
Nakita niyo po itong ano, yung firewall na
Boundary
Ito.
dalawa.
Opo.
Hindi po natin pwedeng isara na kasing height po nito. Ha?
ng house.
Ang pwede lang po natin isara is itong half lang.
Half lang.
For safety na rin na ating client for fire exit. Ayun po yung advice sa atin ng fire code.
Ah, okay.
Pwede po bubungan.
Pwedeng bubungan.
Oo. Bawal po lang natin siya i-enclose kasi nasagad.
Ay, para di mainit din.
Ha?
Para di mainit.
Okay?
Pero pwedeng half.
Pwede po half lang po. Yung pwede na. Mag-open po tayo ng 2 meter by 2 meter na open space.
Open space, oo.
What if po ang maging concern po ni client is, syempre po, kung meron pong awang, paano naman po yung security, for example?
So, meron siyang ano. Paano yung sa kabila, sir?
Security.
Security.
Oo.
Okay, for our security rito kay Bella Vita, no concerns po tayo. Wala naman po kami mga history na nagkakaroon ng problema ang mga unit owners po natin. Though if ever man na gusto nilang i-close to ito, bawal po nilang itaas na kasing height. So, pwede po tayo magkaroon ng fence dito.
Half.
Pag ganyan.
Ah.
Basta bawal lang po siyang i-enclose.
So, lahat talaga yan, sir.
Okay? Po?
Lahat, lahat talaga ng Oh, so may awang siya.
Yes po.
Ang labas.
Kailangan may open space po tayo.
The same rule po applicable sa lahat ng unit.
Space talaga.
Lahat ng unit po. Okay? Then meron na po tayong nakaabang dito na sink para expansion ng ating kitchen. Pwede tayo mag-kitchen dito. And pwede rin po dun sa loob. Okay? Ngayon, check po natin yung kabila, yung combined. Ano itsura ng dalawang unit na magkatabi kapag in-expand po natin. Okay? Proceed po tayo sa kabila para makita ninyo yung combined units natin.
Yung pinto ko nga, ganun, nilagay ko sa...
Okay, kabila po.
Pagkabilaan na lang.
Ito po. Ito po yung combined unit.
Ah, combine yun.
Ah, okay.
Ito yung single.
Pwede palang kumuha ng combined unit.
Pwede butasan na dyan. Bawal ka dyan, T. Bawal ka dyan, T.
May ano ka pa dyan?
Ganda dito.
May bare unit kayo?
Ganda.
Meron pa. Kaso lang po may mga gamit lang po pero okay naman po.
Gamit na.
Pwede naman po bisita. Sir, dalawa po ang CR po niya na kasi combined unit.
So, expanded lang po. Yung pagbubutas po, hindi siya basta-basta. Na ang pag-deliverable po natin, hindi siya pwedeng na naka-open na.
Oo.
Okay, so ang deliverable po natin, single unit. So once na turnover na kay client, ang pwede niyang gawin, may portion lang po dun sa wall na pwede niyang butasin. Kasi hindi siya pwede magbutas kung saan-saan para kasi ma-apektan yung structure ng unit. Mas lalo magkaroon ng damages. Okay, ito pong unit natin na to, meron po siyang 2 bathrooms. Isa po rito sa magkabilang unit, then meron din po
Pero kung tutusin to, sir, dalawang unit, ano?
2 units po ito.
Dalawa na to. Dalawa na to?
Combined unit.
Combined units po, 2 bedroom.
Maganda, malaki.
Ayan, may CR din sa master's bedroom din. Malaki yung lot area.
Malaki na siya. Kasi yung kwarto ng
2 units.
Di, ito po ay combined unit. Ibig sabihin, 2 units po siya originally.
Combine unit.
Buying 7.
Yes po. 70.
Amoy, ano?
Ano, albatros.
Panike.
For our promos po, wala na yung RFO promo natin kasi valid talaga ito September 15.
Yung buong isang Isang unit yung buong kwarto.
I-check po natin, alam ko kasi may pinapa-approve pa na isa pa.
Estimated, sir, ilan bang mga open unit?
Ayun po yung antayin natin muna kay coordinator kasi nag-iiba po siya daily. Depende po sa naibebenta natin. Actually, marami po kami rito ang homeowner na ahente na. Ahente. So may isang realty po na kumuha ng isang bloke rito. Dito po sila tumira. Kasi 30 minutes away lang po ito from beaches.
Kuha ka na ng isang bloke.
So, kalapit po.
Kaya nga kuha
Sabat na po.
Ito, pwede na itong kumuha ng isang bloke.
Eh, maraming boyfriend.
So, kung titignan natin yung bare unit.
Wala na ako boyfriend ngayon.
Yung bare unit naman, doon po
Zero na ako boyfriend. Ayaw ko na.
<laughs> Bakit?
So, may mga gamit lang ho. So, if gusto niyo lang ho makita itsura ng bare, ito po siya.
Ito yung bare.
Turnover.
May mga gamit lang ho kasi siya, kaya So ito po itsura niya.
Oo. Ito yung ano, single.
Ito po yung deliverable bare.
Naka-finish na siya.
Naka ano na po siya.
Maganda.
Ah, may first coating na siya.
Apo. Actually, ano na yan, ready to receive paint. No need na ng isa pang coating yan.
Ah, complete.
Ready to receive paint na po yan, even our floors, ready to receive tiles. Ito yung sabi ko sa'yo, may abang na po. May mga zipper lids and buttons sa tayo pwede pagkabitan ng mga plywood or like materials na gagamitin for their ceiling. Pero yung ating bathroom, meron na siyang ceiling.
Wala pa Ah, okay.
Oo, nakakasama yung bathroom nila.
Yan. Okay, tiles na rin po yung ating bathroom, may shower head. Ayan. So ito yung deliverable natin for our pair. Okay?
So, ito ang ano, turnover unit.
So kung mapapansin mo ninyo, parang ang liit pag bare unit.
Ang CR lang ang may kisame.
Kasi nga, walang design, walang ano.
Pero dito may abang na.
Pero nung nakita ninyo yung single unit, parang lumuwang. Depende po kasi yan sa perspective ng pagkakagawa ng interior design. Basta all white, nagmumukhang maluwang yung
Ito talaga yung turnover.
Apo, ito yung
Natapos na po ang presentation, house presentation. Kaya ready na po kami sa for lunch daw kami, mag-lunch kami sa clubhouse. So andito na po kami sa clubhouse ng Bella Vita, Lian, Batangas. So konting orientation lang po sa amin nung admin. Yan po yung mga units ng Bella Vita, malapit po siya sa bundok. Ganda, parang preskong preskong presko po siyang tingnan. Tahimik. Walang ingay. Diyan na po natatapos ang aming tripping to Batangas by Strike Gold Family.